Good day. Okay, sa mga naghihintay. Ito na, dumating na yung Adventure X. Adventure X. Water cooled. 4 valve. Ito na yung actual unit. Radiator niya. Taillight, signal light, full LED. Disc brake sa likod, combi brake. Front disc brake. Caliper niya, buong brake master AC, kapareha siya ng RFI. Ayan. Projector light. Park light niya, LED. Adjustable yung visor. Digital yung panel niya. Ayan. Engine, check engine. Ito yung temperature, tubig. Fuel gauge. Ayan. Kill switch, headlight, starter switch, hazard, high and low passing light, busina, signal light, may luggage siya dito, USB. Dito nakalagay yung fuel pump niya. Busina.
Spokes type yung mags niya. U-box. Ayan, laki yung U-box niya. Ito yung fuse relay. Ayan, ito. OBD port, yung mga fuse relay. Ayan. Okay. Okay. Sa mga inquiries, yan, tawag lang kayo sa RUSI kung saan pinakamalapit sa inyo. Ha? Okay, thank you.